Hello, Daddy.
Yes, nandito na po ang mga Tita Leia. Saka yung dalawang bata at si Mother. Yan. Favorite mo ang ball, di ba? Yan, dami oh. Oh, <laughs> dami. Oh. <laughs> Tuwan to. <laughs> Galing. Oh. <laughs>
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
At sa inyo po namin binibigay ang buong maghapon na ito, O God. At uh, dalangin po namin na safe po kami makauwi dito sa aming tahanan. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen. So, kumusta mga kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
And today po ay paparito si Mader. Yan, dahil meron siyang schedule check-up at laboratory. Kaya, yun, ihahatid siya ni Leia sa Calamba at susunduin natin.
Alam ba?
Si Andres po ay tulog.
Mm.
Yan. So, sila daw ay on the way na, Mami.
Mm.
Okay. At bago tayo umalis, Mami, mayroon po tayong isa-shout out. Yan.
Yes po. At uh, shout out po natin ang family ng aming pastora, Pastor Joseph and Dali Lagrada. Mga kapatid po nila ito.
From Cainta, ano?
Ito po from Cainta. Sila po ay sila Luisa Palasigue, Ferdy Fernandez, Edrif, Erica Enand, E J Fernandez, at may pahabol pa po, Fimar Fernandez. Ayan na.
Wow, shout out. Kasi ang alam ko noong isang araw ay umuwi sila sa Infanta, no?
Hmm.
Ay sayang at wala daw tayo doon.
At hindi natin na-meet in person.
So, di sanay tayo nakapagpa-selfie.
Pero next time, Daddy.
Yes, next time po.
Next time.
Di sanay tayo nakapagpa-selfie sa kanila. Salamat po sa inyong panonood.
God bless po sa inyo.
Yan, pagsuporta sa mga vlog ni Andres.
Salamat po. Uh, sila po ay ating silent subscriber.
Yan. Yan, God bless you po. And let's go na.
Let's go.
Ayan mga kapitik, dumaan tayo dito sa Paseo bago tayo mag-S M. At ako po may printer na luma. Ito yung matagal na hindi ko nagagamit. Ay gustong ipaayos namin ni Janet. At siya daw ay dadalhin namin sa tindahan doon sa Kabishi, Kabeshi store. So ayun guys. Iniwan ko na. Chat-chat na lang daw mami. Iniwan ko na lang. Baka daw mga Monday or Tuesday.
Ah, sige. Magkano kaya yung mga labor ganun?
Yan. Ang estimate niya kung linis lang may aayusin ay eight hundred. Kasi daw puro bara na talaga yung ano, yung pin.
Ah, ah, ah.
Pero pag hindi daw kaya at may papalitang pyesa, eh update na lang siya.
Oo, no, kung papalitan.
Mm-mm.
Ganon. So, nagising na po si Andres. <laughs> Nakabatman ka na naman. Aba, baka may makuha ka. Bawal ito sa'yo.
Nakukis lang siya. Sa'yo yan, Daddy, ang bida.
Okay. Baka may makuha. Let's go na para makapaglaro dun sa S M.
Ah.
Para mauna tayo at makapaglaro siya, no?
Oo.
Okay, guys. Let's go na po sa S M. Yes, nandito na tayo sa S M. At dito na tayo magpa-park. Sa gilid. Yan. Ayan, nandito kami sa S M sa labas, sa likod. <laughs> Excited si Andres. Excited na mag-S M. Si Batman. Nandito na kami sa loob ng S M. Sa department store, mami.
Hmm.
Mga, ang aga natin. <laughs> Yes.
Ah, wala pa sila nanay.
Siguro mga one hour pa sila.
Oo,
Mahaba-haba ang pagpi-play ni Andres.
hanap tayo ng play area.
Napaaga. Yes. Napaaga si Batman. <laughs>
Ba't ganyan na yung upo?
Parang matanda na maupo si Andres. Yung mo nakag- <laughs> Parang ako. Parang mapahiga. Parang siyang nakahiga. <laughs>
Hanap tayong laruan, Daddy, ng mga bata.
Yeah.
Wala pala, no? Ang S M pala isang straight lang na ano.
<laughs> Ito, itong S M lang na to.
Oo.
Pero yung iba maganda naman. Nandito po kami sa third floor. Ayan. Ito ang pinakang third floor. At meron daw ditong laruan. Tingnan natin kung magkano, mami. Bayo sa dulo. Oh, may bulaluhan si Nako. Bulalo War. Ano, mami? Tingnan natin.
Nasa baba yun! Sa baba yun?
Pwede na kaya dyan si Andres? Malayo pa naman kasi sila.
Oo.
Ayan po si Mami Janet. Nakapila. Yan. Oh, gusto mo makita, Andres? Oh, look. Ang galing. Ang daming ball. Oh. Oh. Oh, gusto nang mag-play. Wow. Ayan na po si Andres. Batman! Batman! <laughs> Bumubelo pa. Allah! Bumagsak na yung balloon. Andres, let's go! Andres! Eh, <laughs> play ka na, play! Play! Play, my boy! Oh, look! Ano to? Play! Yes! Oh, gusto mo doon sa maraming lobo? Okay, doon tayo, doon. Oh! <laughs> Tuwan-tuwa si Andres. Daming ball ni Andres, mami! <laughs> Dito lang siya sa gilid. Andito lang siya, mami. <laughs> Play, Andres! Oh! <laughs> Andres! Ooh! <laughs> Ooh! <laughs> Galing! Yo, nasigaw na si Andres. Natutuwa na. Natutuwa na. <laughs> Hirap humakbang. Hirap humakbang, mami. Hindi makahakbang. Aba! Hindi makahakbang. Wow, daming lobo ni Andres. Oh! <laughs> Galing. Nakaka... <laughs> Favorite mo ang ball, di ba? Yan, dami oh. Oh, <laughs> dami. <laughs> Oh. <laughs> Baby pa to. Baby pa. Abo. <laughs>
Wow, si Andres at si Daddy. Dito lang ako, may upuan po sila dito. Katabi ko yung bike ni Andres.
Galing.
Ah. Daming toys ni Andres. Ang daming toys. Ang daming toys. Parang gusto niya dito sa side.
Oh, daming laruan ni Andres. Daming laruan ni Andres, guys. Daming laruan. <laughs> Oh. <laughs> Yeah. Nagluluto si Andres, nagluluto. Dami. Aba, may kiwi. Oh, may kiwi. <laughs> Oh, may ampalaya, Andres.
Daming vegetable ni Andres.
Nandito si Mami Janet.
Zero naman.
<laughs>
Dito lang siya, Daddy, kasi doon meron yung ano.
Yeah, panggulo doon, mami.
Oh,
Napabagsak nila yung malaking ano, balloons kanina.
oh, grabe.
Oh, play lang, Andres, play lang.
Dito na yung mga baby, baby, babies na. Ano na?
Oo.
Dapat next time may table na pala siya ma.
Yep. <laughs> Nagtuturo agad eh. O, tulak mo raw yan. Push. Batman. Batman. Yehey! May kalaro na si Andres. Eh, <laughs> good job. Oh, put there. Oh, keep, Andres. Keep, keep. Oh, ang dami niyan. Pag ikikip mo, ang dami. Oh. <laughs> Galing. Oh, ah. Okay, tulak mo na. Wow, galing. Oh, push. Strawberry. Ah, ano yan? Cupcake. May cupcake. Amo, galing ni Andres. Bug! <laughs> Mas na-enjoy dito ni Andres. Kapag kasi nandito, ah, hindi siya makagalaw. Hindi si Andres makagalaw dito. Mas na-enjoy niya dito, mami, no? Nakakagalaw siya. <laughs> Lakas tumawa pati ni Andres. Mami. <laughs> Nahanap pa. Andres! Where's mommy? Where's mommy, Andres? Where's mommy? Where's mommy? Hello, mommy, oh. <laughs> Yung bata ay out na. Grabe ang iyak. <laughs> Wow, si Andres pa yung naupo, naupong mag-isa. Naupong mag-isa. Si Andres. Oh, gusto niya talaga yung mga ball. Ano, gusto mo yung mga ball ulit? Balik tayo? Uy. Oh, galing! Isa pa! Galing, oh. Andres, oh. Andres! Galing! <laughs> Galing! Wow! <laughs> Itong gusto niya ay may pinipihit. Wow! Good job! Pagka may nilagay tayo, doon napunta kay Andres. Oh, bilis! Yes! <laughs> Dapat pag naglalakad dito, pag ganito, pahila. Wow, dami. Daming ball. <laughs> Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Higa, higa, may po, higa. Wow! <laughs> Tuwan, tuwan. <laughs> Galing! Oh! <laughs> <laughs> Okay, time out na. Let's go na. Mami, time out na. Okay. Ah, <laughs> ngiting wagi, Mami. Ngiting wagi. <laughs> At least alam niyang time na. Opo, yung ibang baby na. Iyak, Mami. Abo, abo. <laughs> Let's go na, Andres. Hindi pwede dyan. <laughs> Lapit na raw sila, sakto. Tawan-tawa ako, Mami. Hiniga ko siya. Akala ko'y matatakot. Hindi.
Nag-enjoy lang.
Oo. Careful, Andres. Si Daddy. Yan.
Oh.
Uminom si Andres ng tubig. Tapos hugasan mo rin ang kamay, Mami.
Ah.
O kahit wet wipes.
Ah.
Nakakatawa si Andres.
Ah.
Ay di may kalaro siya.
Ah.
Tapos kung paano siya makipag-usap, ituturo ka, Mami, Mami. Ganun siya makipag-usap. Mami, Mami. Ayun o si Mami, ganun. <laughs> Mami, Mami.
Natuwa nga ako nung nakikita ko siya dati nakikipagkaibigan siya, no?
Yep.
Marunong siya makipag-socialize.
So na talaga, observe mo na mahiyain, no?
Oo, nag-observe lang siya.
Pero na, pero nung matagal na, opo, lahat nilalapitan, no?
After niya mag-bonding, mahal na mahal ka niya, Daddy.
Daddy, daddy.
Love na love ang Daddy. Daddy, tumuro siya ng pagkain. Tapos,
Ala, gutom na.
yep. Let's eat na.
Nandiyan na raw sila, Mami.
Okay. Yan na sila, mga kabeshi at kapitik. Sunday na po namin si Nanay. Tumawag na si Sis Leia. Hello, Daddy.
Yes, nandito na po ang mga Tita Leia, saka yung dalawang bata at si Mother. Yan. Maingay lang dito, tapat ng S M. May, eh, may exhaust. Pinapalamig ko lang, ha?
Ayan, mga kabeshi, andito na po si Nanay. Saka yung dalawang bata.
Dami na lang bigas.
Dami nilang dala. At pauwi na po kami sa bahay.
And congratulations kay Barunto. Siya po ay graduate kahapon.
Yeah.
Congratulations. At
May award siya. Anong award na nakuha? Pinakamaaga, pinakatahimik.
<laughs> siya ay high school na, no, Dad? Sa next sa pasukan. Kailan nga? Sa July ay high school na. Maglalakad na ito sa ano, mas malapit.
Kahapon na may birthday ni Ate P M.
At happy, happy birthday, Ate P M. And congratulations na din sa iyong upcoming graduation. We're so proud of you all.
Graduating na rin.
At hindi lang yun, marami silang mga, uh, graduate.
Oo, si Idro nag-graduate.
Si Edro, si Nadapo, may mga award din.
<laughs> Sabay-sabay.
Dami. At si Batutoy ay graduate. Graduate na ba si Batutoy?
Award.
Ah, si Batutoy pala may award.
Pinakatahimik nga.
Congratulations!
Ayan, nandito na kami. <laughs> Aba, ba't di pa nababa to, mami? <laughs> Baba na! Aba.
Andres, aba.
Ayan po si Namader.
Ay, siya na ang magtatry.
Pasok na kayo, bukas na diyan. Mami, tingnan mo yung isa.
Kaya nga. O, daddy, baka malaglag ha?
Andres. Pasok na! Pasok na! Sinala po, hindi nababa. Aba. <laughs> Halika, let's go! Baba na! Baba na, baba na. Let's go.
Start children off on the way they should go, and even when they are old they will not turn from it. Proverbs twenty-two to six N I V.